Hello guys, uh, magpapagpag tayo ngayon ng buried. Makikita nyo napakarami oh.
Oh, sige, bitawan.
Nakita kasi namin may mga umiwalay na, kaya magpapagpag tayo ngayon.
Dami.
Yan, gentle lang naman yan guys. Anong gentle, gentle? <laughs> Parang crash gear guys oh.
Huwag mo na bitawan, okay na yun.
<laughs> So yun. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, ito na lahat ng napagpag. Di ko lang na zoom out guys, pero napakarami niyan sa gilid pa. So ayan, papakita ko sa inyo yung isa pa. Ito naman yung isa. Ayan. Kita nyo, puro orange pa yung mga nasa belly niya. Iba nasa sahig, kusa yung umiwalay. Kaya hindi natin ito muna ipapagpag. Ayan, babalik pa natin yan. Ilang days pa yan guys. Pwede pang one week yan. So ayan. Yun lang guys. Basta pag meron pang orange sa craylings, wag nyo muna ipapagpag. Kasi hindi yun mabubuhay. Yan. Yun lang guys. Ito na nga, may nagmolt. Yan. Pala pag may nagmolt pala guys, wag nyo muna aalisin yung pinagmoltan. Kakainin kasi nila yon. Yan. Yan guys, sobrang lambot kasi ng katawan nila pag galing molt. So, kailangan nila yan makain para mabilis tumigas yung shell nila. Panibagong shell nila. Ayan guys. Huwag nyong itatapon yan. Kailangan nila yan. Pag, para mas mapabilis pa lalo, pwede nyo silang bigyan ng eggshell. Boiled man o hindi, okay lang yun. Kakainin nila yan. Yun lang guys. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong videos about sa crayfish, mag-subscribe na kayo sa YouTube channel natin. Yun lang guys.